Magandang umaga po, mga kabombo and Sir Frami. Magandang umaga po at sa lahat po ng mga tagapakinig po natin. Itong komento ko po sa major intersection stoplight po, yung traffic lights po natin dyan. It is the initiative of our governor, Governor Ramon V. Guico III. Siya po, isa po sa mga priority projects niya po ito para sa bayan ng Calasiao, knowing that our municipality is a major thoroughfare po. From east to west, dadaan ka pa po ng Calasiao. So napansin po niya at nakita po niya ang ating problema sa trapiko, kung kaya't naisip po ng ating butihing governor, Governor Guico, na magpatayo po ng isang traffic light po dito sa ating pinaka-busiest intersection dito po sa bayan ng Calasiao. And hindi naman po ito masasakatuparan kung hindi po humingi ang ating current mayor po ngayon, na si Mayor Kevin Roy Quinto Macanlalay. Siya po ang dumulog ng ating problema sa ating provincial government. So I would like to clarify na hindi po ako yung humingi po nun. Let's give the credit where it is due. Kay Governor Ramon V. Guico III and kay Mayor Kevin Roy Quinto Macanlalay po yung project ng nasabing traffic lights po sa intersection ng Calasiao.
Sir, bilang incoming mayor po ng ating bayan po ng Calasiao, paano pa natin po pagandahin po yung ating traffic situation po sa ating bayan na kung saan ay talaga nagiging busy na po ang ating pong mga street po ngayon dahil nga po dito sa mga nagtatayuan po ng mga establishment sa ating bayan?
Well, unang-una sa lahat, gusto ko pong i-advise or bigyan kaalaman po ang ating mga residente na alam naman po natin na bago pa lang po yung traffic lights po natin dyan sa intersection, magkakaroon pa po ng mas malalang traffic dahil pinag-aaralan pa po yan ng foot engineers. Not, hindi ibig sabihin na meron na pong traffic lights dyan ay biglaang mawawala po yung traffic. Pag-aaralan pa po yan ng mga traffic engineers, maybe 2 weeks or 1 month, maiaayos na po yung foot traffic po natin, mapag-aaralan po nila, mas mapapabilis na po yung daloy ng trapiko. And of course, syempre, we're going to have the new administration. Lahat po ng mga POSO enforcers na kukunin po natin, dapat well-equipped ng mga trainings and seminars regarding traffic management.
Okay naman po, sir. Siguro sa ngayon hindi pa okay dahil kakaumpisa lang po, yung kalalagay lang po nila yung traffic light. Pero pag masanay na po siguro, magiging okay na po siguro sa lahat po. At saka yung iba pa kasi ginagawa po ibang daan sa dapat man na daan doon sa kabila. Di pa tapos kasi yung mga kalsada na iba, kaya siguro medyo dito lahat na kasi ang dumadaan na sasakyan lahat, sir, sa gitna, kaya ano. Pero pag masanay na, matapos na rin yung ibang daan, okay na siguro yan, sir. Saka pasukan ngayon, talagang biglaan traffic po.
Hindi, ngayon lang naman po eh. Ngayon lang po. O dati, eh, medyo traffic, pero madali lang ano, pero ngayon, siguro, umpisa lang ng pasukan, kaya medyo masikip ang traffic po ngayon.
Binabanggit nga sila kasi nung nagkaroon ng traffic light, eh, mas lalo na traffic daw po. Ilan ang mga komento ng ating pong mga kababayan, sir? O, naninibago lang sila.
Sa tingin ko, sir, nanibago lang siguro sa ngayon. Ngayon lang po siguro.
Pero mas maganda pa rin na meron pong traffic light po ngayon.
Oo, para ano po, para makita natin yung ano, yung magandang daan po.
Ngayon po, kamusta naman po ang pasada po natin ngayon?
Medyo hindi pa okay, sir. Ganon, <laughs> medyo taghirap pa eh. Kaya siguro, kakaumpisa lang ng pasukan, sir, halos traffic. Halos hindi kami makita sa ngayon, pero hindi namin susunod na araw, baka sakali makabawi. Sabi nila kaya lang, pag-aralan pa. So, nakikita lang po namin, maganda yung daloy. Kaya lang, siyempre, sa daming sasakyan, tapos umpisa ng pasukan, medyo hirap po talaga rin. Medyo mag sa traffic.
Alright, sige.